Hello mga kaubas, hello mga kawan, hello mga kamangyan. Yan, andito uli ako dito sa tanim na ubas na nakapaso lang dito sa rooftop. Ito yung, kung natatandaan ninyo, ito yung nilipat ko uli dito sa rooftop. Tapos pinutol natin, tapos binalagan lang natin siya ng mababa. Hindi ko kasi nung nagpunta ako dito na binidyohan ko, hindi ako masyadong nakapag-video kasi inabot tayo ng ulan. Kaya binalikan natin ngayon. At ngayon may isa akong sekreto na ginamit ko dito noon na sasabihin ko sa inyo. Kasi noong ito ay magbubunga pa lang, yung maliliit pa lang yung bunga niya. Yung pagka ano pa lang nung, di ba, flowers, tapos yung gamunggo pa lang yung bunga niya, eh inano na agad ito ng ano, yung dulo nung ating dahon ay flowers pa lang wata yun ay nagkaganito na oh. Yung parang meron siyang powdery mildew, pero naagapan natin agad. At ngayon ang ituturo ko sa inyo kung ano yung ginawa kong in-spray ko. Kasi bulaklak pa lang ay nagatuyo na agad yung dahon, nagaganito na. Tapos yung dulo ng kanyang ano, yung ganito, yung dulo ng kanyang sanga ay kumukulubot na yung mga dahon pa na parang nasusunog. Yan, tapos buti na lang naagapan ko agad siya at inisprayan ko nung mamaya ituturo ko sa inyo kung ano yung ginawa ko. Tingnan nyo naman, kahit puro ulan ng ulan ngayong buong December, December ay di man lang siya nagka-powdery mildew. At green na green pa rin yung kanyang dahon o wala pa siyang ganong nalalaglag. Kahit yung bunga niya ay medyo pahinog na, ay hindi pa rin siya nagkaka-powdery mildew kahit puro ulan ng ulan. Ayan o, yung kanyang bunga. Mga ilang ano pa, mga ilang linggo na lang ito ay mahihinog na eh. Yan. Kaya ngayon ituturo ko sa inyo kung ano yung ginawa ko. Kasi dahil ito'y organic, ayaw ko kasi nung mag-spray ako ng mga gamot. Yung talagang ayaw na ayaw ko. Ang nilagay din natin dito ay yung cow manure para pabungahin natin. <clears throat> Basta organic lahat ito. May isa pa rin akong, nung nilagyan ko ito ng cow manure, may isang paraan din ako na na-discover na tuturo ko rin sa inyo pag pinabunga ko uli ito. May dinilig kasi ako na ano, <clears throat> kakaiba para Healthy healthy pa rin yung kanyang puno. Ayan. Tingnan nyo naman. Hindi tayo binigo. Binigyan pa rin tayo ng bunga. Ayan o. Meron siyang siyam na tangkay na bunga. Ayan. Kahit konti lang, it's okay. At least napabunga natin siya. Ayan, di ba? Nakapaso lang siya. Ayan. At ngayon naman ituturo ko sa inyo kung ano ang aking ginawa. Yung in-spray ko nung magkakapunggo sana siya noon eh, nung bulaklak pa lang yung ating ubas. Ayan, ito lang ang aking in-spray noong magbubulaklak pa lang siya pero parang magkakapunggos na agad siya. Yung natutuyo na yung dahon sa dulo. Yung talbos niya ay natutuyo. Ito lang yung in-spray ko sa kanila. Alam nyo ba kung ano ito? Ito ay vitamins na fish oil. Fish oil. Marami kasing pinapadala yung galing sa ibang bansa. Pero hindi ko siya iniinom kasi pag iniinom ko siya ay nangangati ako. Kaya allergy siguro ako dito sa fish oil. Kaya hindi ko na iniinom. Laki-laki. Kaya maisip ko siya na i-spray doon sa ubas. Ganito lang ginagawa ko. Meron tayong empty bottle, yung sa ano lang ito, sa pabango. Spray. Spray ng pabango. Yan. Tapos mga tatlo siguro. Kasi dalawa lang yung ginamit ko noon pero marami yung dahon niya ngayon. Kaya gagawin natin tatlo. Gugupitin lang natin yung dulo ng fish oil. Kukunin natin yung oil niya siyempre doon sa loob. Lalagay natin dito sa ating spray, pang spray. Iwan ko lang kung may nabibili nito sa mga butika. Meron siguro. Kasi galing pa ito ng abroad eh. Yan. Tapos, hinahaluan ko siya ng coconut oil. Di ba organic na organic ang dating ng ating pang-spray.
Madali lang maggumawa ng coconut oil. Kahit isang buong niyog lang makakagawa na kayo ng coconut oil. Yan, tapos haluin lang natin. Maano yung amoy niya ay nung fish oil. Parang ano siya ng isda, langis ng isda. Kaya nga tinawag na fish oil eh. Kaya dahil langis siya ng isda. Kasi bawal sa akin yung malalansa na isda eh. Kaya pinapangati ako, kaya hindi ko na siya iniinom. Ito na lang, inimbento ko, ginawa kong pang-spray doon sa mga punggos ng ubas. Yan. Tapos ganyan lang, spray natin siya. Kasi patuloy pa rin yung ulan ng ulan eh. Ala, hindi na gumana yung ating sprayer. Yan, spray lang natin sa ibabaw at saka sa ilalim. Spray natin siya. Kasi ulan ng ulan, baka magka-powdery mildew na, lalo na yung ano lang, yung bagong ano pa lang, dahon. Saka parang safe na safe siya doon sa bunga din, safe. Maaari talaga ayaw ko siyang sprayan ng mga fungicide. Organic nga ang ginagawa natin. Kasi yung powdery mildew ang isang nagiging sanhi pa pag ano, nung pagkabatik-batik ng bunga ng ating ubas. Kasi yung pag ano kasi naglalaglagan yung powder, dumidikit dun sa bunga, ayun, nagkakabatik-batik. Pumapangit pati yung bunga ng ubas. Medyo kinulang pa ako, kaya ang sprayan lang natin ay yung may tapat ng bunga. Kasi pag matanda na yung dahon ng ubas, yun ang talagang pinupunterya ng powdery mildew. Kaya yun ang ating i-sprayan para hindi siya magkaroon ng powdery mildew. Kaya naubos na. Basta na-sprayan lang natin yung ano ng dahon ng ubas, bagay yung pinakang ilalim at saka yung ibabaw. Kahit umulan yan okay lang kasi oil siya, kakalat pa nga yan eh pag umulan. Para lang hindi magkapunggos.
Ayan, tingnan nyo ito, yung nung hindi ko na-sprayan noon, nagkaganito agad siya oh. Yung bagong dahon pa lang siya ay nagkabatik-batik na agad na ganyan. Buti naagapan ko, na-sprayan ko kaagad. Tapos yung talbos niya ay natutuyo. Parang kumukulundot. Kaya in-sprayan ko agad siya ng fish oil. Ayan, hindi na siya dumiretso. Kung ito hindi ko na-sprayan yung ganitong dahon na matanda na nako. May powdery mildew na agad yan. Siguradong maglalaglagan na yan. At nakakahawa pa naman yun pag napatakan ng powder yan ako, yung ibang dahon ay mahahawa na rin. Kaya magandang sprayan natin agad siya. Yun lang ang ginagawa ko mga kaubas. Kung may nabibili kayong ganyan, yung fish oil, yun magandang i-spray sa ubas. Unang beses ko lang siyang ginamit, pero okay naman ang kinalabasan. Kaya yan lang guys. Thank you for watching. Bye bye.